So, hi guys. So, pang uh, seven days na ngayon simula nung nagkaroon ako ng ano ng uh, chicken pox. So, hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo na nakaraan ano, kasi, pero tumawag sa akin yung Albert, Alberta Health, Alberta Health para sabihin nga na yun nga na kapag okay na daw, may dry na daw yung mga ano, yung mga chicken pox ko, yung mga rashes, pwede na raw ako bumalik sa trabaho. So, kanina tumawag sa akin yung ano, yung supervisor ko. Ang tatanong kung pwede na nga daw ako pumasok. So, dapat papasok na ako bukas. Kaya lang, sabi ko, para sigurado, Sabado na lang ako papasok. So, ano pala ngayon guys, Huwebes. So, isang linggo na simula nung pumunta ako sa doktor. So, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi syempre, hindi naman araw-araw. <laughs> Nilalamig tayo mo nakaraan. So, yun. Uh, hope, okay naman na siya guys. So, as you can see, wala na. Ayan na, dry na siya. So, sa mukha ko, ayan, isa. Tapos, eto isa. So, dry na siya guys. So, thanks God at dry na rin. Pati dito sa mga ano ko, sa mga katawan ko, dry na rin siya eh. Ayan, dry na rin yan, no. Ayan, dry na siya. So, hindi ganun kadami guys yung ano, yung lumabas sa akin na bulutong. Gawa ng ano, ng, uh, yun nga, dahil siguro sa gamot na rin na ininom ko, sa binigay sa akin na gamot na ininom ko. Kaya yun, nakatulong din siya para hindi ganun karami yung lumabas. So yun, uh, good to work na tayo guys ulit. So balik tayo trabaho bukas, ay Sabado. So Huwebes ngayon, Friday pahinga. So Sabado balik trabaho na. Pagkatapos tuloy-tuloy na ulit yun. <laughs> So ayun nga guys, nabanggit ko sa inyo kung ano, kung anong buhay ko ngayon dito. So ayun, mag-isa tayo ngayon dito. Yung family natin is nasa Pilipinas, nasa Pilipinas sila ngayon. So usapan namin na ano, usapan namin is ano, uh, mag-i-stay sila sa Pilipinas ng at least one year to two years. Pero yun nga, hindi pala ganun kadali guys, <laughs> mahirap pala. So napagdesisyon na namin na uwi na lang sila dito after a year. So isang taon na sila, isang taon na lang sila doon guys. Mahirap pala guys kapag ano, ganito na nakasama mo na yung family mo ng matagal, nakasama mo na yung mga bata. Hindi pala siya ganun kadali. <laughs> So ginagawa sana namin to para yun nga, may experience ng mga bata sa Pilipinas, at the same time Ginagawa namin to kasi may gusto kaming gawin, may pinaplano kami na mas maganda sana, mas madali sana para sa amin kasi mas madali makaipon sana ng pera, di ba? Kasi di ba, di ba nga may bahay kami dito. Syempre, nagmo-mortgage kami diyan. Kaya lang dahil sa pinapaupahan namin siya, hindi kami nagmo-mortgage ngayon. So iba yung nagbabayad ng bahay, hindi kami. So kahit papaano, yung bahay ano, uh, hindi hindi big issue sa amin dito sa Canada gawa ng yun nga, may nagre-rent sa bahay. So yun nga. So sa basement may nagre-rent, tapos sa taas may nagre-rent din. <laughs> Kaya 'di ba, okay din naman. So baka nagtataka kayo guys kung kung ano, kung uh, iniisip niyo saan ako nakatira. So nakatira tayo <laughs> ngayon guys. So wala akong bahay ngayon guys. Wala akong bahay ngayon si Michael ano. Kasi nga, 'di ba may nag-rent sa taas, tapos sa basement may nag-rent din. So nakakahiya naman kung makisingit pa ako ron. So ka, sa kagandahan ano naman, sa panahon naman na ngayon is summertime. So okay lang din. So dito ako ngayon nakatira guys. So ano, uh, tawag dito, homeless ako ngayon guys. Pero hindi naman tayo masabing homeless. Kasi okay naman yung aking higaan, maayos naman. Malamok lang talaga. <laughs> Malamok. So hindi mo masabi na homeless. So dito lang yung kotse ko na isa, yung blue dyan, yun ang pangharabas ko. Ito yung, yung family car. Ito yung puti. Siguro dito lang siya kasi mahirap nang ilabas gawa ng hailstorm. Nag-hailstorms kasi dito eh. Kaya mahirap na. So inano ko lang siya guys. Dito ako sa garahe ngayon natutulog. So ito yung setup ko guys. Ayan, ayan, ayan. Ayan. So simula nung dumating ako pala dito, dito ako natutulog. Kasi nahiya naman ako matulog dun sa basement. <laughs> Nakakahiya naman. So ito, ito, yan. Ayan, ayan, yan. Itong papag na yan, kabibili ko lang yan. Ito pa nga yung ano niyan. Ito pa nga yung ano niyan, no, cover. So folding bed lang siya guys. Tapos, uh, yun, bed ko. Wala naman foam, kumot lang. Hindi naman siya malamig eh. Mainit, mainit nga siya guys eh. Kaya yun. Tapos ayan, table ko. Diyan ako kumakain. Tapos nagpapainit mainit na tubig. Pupunta ako sa basement. Diyan sa basement sa baba. Pupunta na lang ako doon para magpainit. Tapos bumili ako ng ganun guys. So yun, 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 yun. Yan, yan. Yan kasi ang daming lamok. Ang daming lamok nung first night ko. As in, ang dami. So nagkatol din ako. Nung nagkatol ako, eh, ang daming lamok pa rin. Nung nagkatol naman ako, ang pangit ng amoy kasi kulob nga, di ba? Ang pangit ng amoy. Hindi maganda. So sabi ko, kailangan ko yata nung electronic na yon. Bumili ako ng isa pa pala eh, yung ganito oh. Nasaan ba yun? Ang problema naman ito guys, pang camping lang to eh.
Ito, to, to, to. To. Yun, to. Maganda to, kaya lang ang problema, magastos. Kasi may ano siya, yan oh, yan. Nilalagyan siya ng ganyan. So binibili mo siya ng five dollars yata isa. five dollars o three dollars isa. So isipin nyo, twenty-four hours lang gagamitin. Wala pang twenty-four hours gagamitin. Bibili na naman ng bago. Sabi ko, magastos yata. So sa first two nights, three nights ko yata, yun ang ginagamit ko. Kaso magastos. So ang ginawa ko, bumili na lang ako ng gano'n, nun, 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 yan, yan, sa, ano, sa, sa Amazon, which is mas maganda. So, ayun. Tapos yan nga, yan ang table ko. Tapos mga tubig ko nandito, yan. <laughs> Dito ako nakatira ngayon guys. So homeless tayo. Hindi naman homeless kasi di ba nakatira naman sa garahe. So kakaiba lang kasi iniisip ko nga dito sana matulog sa kotse, sa labas. So magpa-park ako dyan sa labas tapos dyan ako matutulog. Kaya lang sabi ko, mas okay yata pag dito sa garahe, mas safe. So safe naman siya guys, secure. Diba kasi nakasarado naman to, may pintuan naman ako doon. So okay naman siya. Saka tahimik pa rin, tahimik naman siya. So ganyan lang ang setup ko guys. So pagkakain ako, pagkakain ako, bababa lang ako doon sa basement, magpapainit ako kasi nakakahiya naman doon sa taas na na makikisuyo pa ako, 'di ba? Kasi nag-rent nag-rent sila doon, nakakahiya naman. Pero doon sa baba, dahil close ko naman sila Kurt, so doon ako nagpapainit na lang nung pagkain ko, doon ako naliligo sa baba. So ito lang pala bahay namin guys. Dito lang naman ang bahay namin. Ayan. Sa mga hindi pa nakakaalam. So dito lang yung bahay namin guys. Hindi ko pala pwede basta-basta iwanan gawa ng ano. So dito lang tayo guys. So yan, yung bahay namin na yan. So yung taas, may nag-rent dyan. Dito sa baba, sa basement, yun nga, pinapaupahan namin. So ganyan lang itsura ng bahay namin guys. Ito yung backyard. Ayan. Aray ko. So yan, dito lang ako nakatira ngayon. Sa garahe, yan. Ito yung back, yung garage namin guys. Yan. Luma na ang bahay namin guys, ha? Hindi bago. Pero kahit pa paano, okay naman. So kung napanood yung vlog namin noon, kung nag, nagsusubaybay, nagsusubaybay kayo, ah, nandiyan ang basura guys. Ayun, kinukuha yung basura. Ay, basura. Kung, kung nagsusubaybay kayo guys nung vlog namin, bale nakuha namin tong bahay is ano, nung uh, nakuha namin tong bahay, I think two years ago, two years ago. Yeah, two and a half years ago. So nakuha namin tong bahay two and a half years ago. So galing kaming Ontario, pumunta kami dito sa Toro, sa ano, sa Calgary, gawa ng ano, yun nga, para makakuha ng bahay. At sa kabutihang palad, natupad naman yun, nakakuha tayo ng bahay. Kaya lang, hindi ganun kadali. So mahirap din siya. Pero yun nga, At least nakakuha tayo ng bahay. Hindi nga lang ganun kaganda na kagaya ng iba na magaganda yung bahay, yung ano, di ba? Ah, kami naman, hindi ko kinuha talaga yung maganda. Ang kinuha ko talaga is yung pwedeng magkaroon ng income kahit papano, makatulong sa amin para sa monthly mortgage namin. So, kaya yan ang pinili namin para makatulong nga sa mortgage namin. So, sa ngayon guys, ah, uh, yun, may nagrenta sa taas, tapos sa basement meron din. So, dito muna tayo sa baba, ay dito muna tayo sa, <laughs> dito muna tayo sa garahe habang uh, may nagrenta pa sa taas. Kasi nga, aalis din yung guys yung sa taas. Aalis na sila. I think, ano, basta paalis na rin sila. So, pag umalis na sila, doon na ako ulit sa, ano, sa main floor. So, hindi, hindi dapat paparentahan sana namin yung ano guys, yung, yung plano talaga guys. Paparentahan sana yung main floor ulit. Kaya lang, yun nga, eh, nagbago ang plano, gawa ng hindi na dalawang taon sila misis sa Pilipinas. Uh, isang taon na lang siguro sila doon, matagal na yung isang taon. Gawa ng, yun nga, hirap pala, hirap din. Hindi ganun kadali, mahirap. So sabi ko nga, uh, after a year, balik na sila dito para magkasama-sama na kami ulit. Kasi mahirap, mahirap. Lalo sa akin, hirap na hirap ako guys. Miss na miss ko sila lagi. Kaya sabi ko, siguro, pag lumaki-laki pa sila siguro, para sa kanila siguro ulit gawin yung mga plano. Sa ngayon, dito muna sila. Mga maliliit pa kasi sila din eh. So, kaya naman, kaya naman, kaya naman siguro. So, postpone muna. Postpone muna yung plano. Gawa na lang, mag-iisip na lang ulit kami ng panibagong, ano, mga mag-iisip na lang kami ng panibagong plano ulit kung ano maganda. Pero yun nga, ginagawa naman namin to. Maingay guys, pasensya na, andyan yung basura eh. Malikabok lang kasi hindi ano, hindi semento yung kalsada dito sa may sa amin. So, uh, ganun nga, ginagawa naman namin to kasi para sa family namin, hindi para sa kung ano man ano. Ginagawa namin to para sa family. Malam, maaaring nagtatanong, nagtataka kayo bakit bakit inuwi ko yung sa Pilipinas yung mga bata. So yun nga guys, dahil ano, dahil dahil gusto ko maparana sa Pilipi, maparana sa mga bata yung Pilipinas, 'di ba? Kasi nga para hindi lang dito sila ano, dito lang yung ano nila, yung pag-iisip nila, kahit papaano yung culture ma-adapt din nila kahit papaano sa Pilipinas, hindi puro Canada lang ano, kasi na sila eh, uh, dual citizen naman sila eh, kaya Bakit hindi natin ibigay sa kanila yung ano, yung oportunidad na maranasan nila yung ano, yung uh, Pilipinas din, 'di ba? So although mahirap sa part ko, pero kakayanin ko na lang kasi isang taon lang naman, eh, 'di ba? Isang taon lang naman, kaya ko naman siguro 'yun. So kung ano naman, edi after six months uwi ako, 'di ba? <laughs> Mapera. Pero yun nga, hopefully makaya namin kahit isang taon lang. Tapos dito na sila ulit. So yan guys, yan muna. So yan ang aking tirahan. So yan muna. So sabi ng mga kasama ko dito, bakit daw dito daw ako tumira, bakit hindi ako muna nakiusap sa nakitira muna sa kanila? Eh syempre, ayaw ko naman maki ano, ayaw ko naman na uh, abalahin pa sila, di ba? So okay naman na dito eh. Hindi naman hindi pa naman kasi ganun, hindi pa naman kasi winter. So pag winter time yun, ibang usapan na yun, di ba? Eh summer time pa naman kaya okay lang dito tumira. So ayan, malamok lang. So yun, yun nga, yun ang ano, yun ang uh, katapat ng lamok. Tapos uh, yun, electric fan para hindi siya ganun kainit. <laughs> So hindi tayo homeless ah, may tinitiran tayo. Homeless lang na hindi homeless. <laughs> Ay nako. Ayos din naman matulog dito eh. Hindi naman ganun ka ano eh. Ano naman eh. Hmm, 'di ba? Oh, safety naman. Maano lang, mara- makalat kasi 'di ba nasa garahe tayo, hindi naman ganun kalinis dito. Pero at the same time, ano naman, ah uh, tawag dito? Ah, uh, safe naman ako dito. Wala namang aaligid-aligid dyan sa labas, so safe naman, yun ang importante. Tapos nakakatulog naman ako ng mahimbing sa gabi. Kasi tahimik nga naman dito eh. Kahit saan naman, tahimik naman dito pag nasa Canada ka. Kaya okay lang din naman. So hindi tayo ano guys ha, hindi tayo homeless. May tirahan tayo, garahe lang. <laughs> Ay, so ayun. Back to work na tayo sa man sa Sabado. So two days pa. So hopefully hindi na tayo makahawa ano. Kasi ang sabi naman nung doktor is ano, ah, uh, dahil dito, one to two days o three to three days yata yung nakakahawa. Yung may mga ano pa lang, may nagtutubig-tubig yung ano. Pero pag nag-dry naman, hindi na daw nakakahawa. So tingnan natin. Sana hindi tayo makahawa at sana mag-okay na ulit yung trabaho natin. So kwento ko pala sa inyo kung ano mga plano sana yung gagawin namin na yun nga, medyo ganyan-ganyan ngayon gawa ng ano. Uh, ang hirap. Miss na miss ko na yung mga anak ko eh. Miss na miss ko na asawa ko, mahirap pala. So, dito muna guys ha. Uh, salamat sa pagsubaybay sa Team K. So kung may tanong kayo guys, uh, message nyo lang kami. Hmm. Salamat. Salamat ulit.